Hello mga langga, good morning. Time check tayo, 10:30 AM. So ngayon magluluto ako ng ulam namin, yung simpleng ulam, papaya. So ngayon mga langga, at yan yung mga sangkap ko na gamitin. Tuyo lang tayo. Tawag na yung lapu-lapu. At nagprito din ako ng maliliit na galunggong ba yan? Na isda. Nang sa ganun, meron tayong pangsawsaw or pangtuslo man sa ano, sa tuyo at suka.
Tulog si Modra. Ito naman yung anak ko. Tulog na tulog. Papa niya din. Tulog na tulog. Grabe. Ayan na yung isda na sabi ko kanina. Totally, apat na piraso luto na yun. Yan ang mga langga, ready na to eat na kami. Yan. Ay, ako lang pala. Habang ako'y kumakain, sila ay tulog yung tatlo. <laughs> Si Modra, si Mama, yung anak ko at yung asawa ko. So ngayon, nakaluto na tayo, hindi na tayo gigising sa kanila. Magkain tayo mauna mag-isa. At mayroon tayong chili garlic, isang pirasong pritong isda, papaya na ginisa, at syempre may sili din tayo na kulay green na hindi pa hinog. At ito. Parang marami tayong makain nito, mga langga.
Ayan na. Nakaupo na tayo sa misa at tumayo lang saglit para maghugas ng kamay. Kailangan natin malinis yung kamay natin. Kanina pa ako nanghugas pero hinugasan ko ulit. Ayan na, mga langga. Tingnan nyo naman kung paano kumain si Mera. Ayan. Alam niyo ba mga langga kung bakit ako natawa dyan? Dahil nga kumakain ako mag-isa. Parang dahan-dahan kasi ayoko magising sila. Kasi gusto ko magising sila tapos na ako. Kasi kanina sabi ko tulungan niyo ako dito eh. Sabi nila ang isa, inaantok daw. So, yung asawa ko naman galing sa trabaho yun. Gabi ang duty. So, kailangan talaga magpahinga. Tapos ako, kakain ako mag-isa.
Ramdam ko na mga langga yung anghang. Nilagay ko ng green na ano na sili. Ano yun eh, labo, ano yun? Sili ng parang demonyo yun, demonyong sili yun. At kumain pa ako ng chili garlic. Sobrang anghang.
Ayan. Natapos na ako kumain niya, mga langga, kaya siya kumain. Sabi pa nga ng asawa ko, "Nakaluto ka na?" Sabi, tapos na ako kumain.